Na po tayo maglugaw, pauwi na po ako. Yeah, maglalakad na po tayo pauwi. Super dilim po sa labas. Um, yan. Ay, paiwagin ko yung aking light. May light kasi ako. Yan. Yan. Light po yan. Yan. May ilaw po. <laughs> Maglalakad na po ako pauwi. Yan.
Teka, hindi ko na sa hiramin. Hindi ko nailaw mo pa. Sabi ko na, huwag mailaw.
Diba?
Vlog yan, te.
Mm, oo. Pauwi na ako eh. Pauwi na. Chadbel, halika na. Dali mo na yon. Hi! <laughs> Chadbel, halika na. Dali mo na ito.
Ang dapat nga mo kina at sakit kina anak para kina.
Ikaw ha, kabugat nga ni hala. Kapag ako. Uwi na po. Naglalakad na po ako pauwi. Mag-hi ka muna, Ken.
Hello.
<laughs> Oo.
Live ba yan? Live?
Mag-hi muna kayo.
Pwede daw sila. Like ay birthday ko dyan.
<laughs>
<laughs> Oh, birthday ngayon ni Flor. Walang pagpa-birthday. Kahit napunta ko nga si Flor dito. Flor! Walang pa-soft drinks dyan!
Bek! Yung manok mo na pulutan na namin. Huwag mo na hanapin.
Hello! Ah, may, may mobile car dito.
Vlog mo sila, te.
<laughs> Mag-hi muna kayo, oh. Hello.
Di ba taas ang timik ko?
<laughs> Ha? Mm. Wow.
Wala gamit.
<laughs> Dito po tayo, oh. Dito po yung mobile. May kukuha po sila ng gamit.
Kilala mo to ang kapitbahay natin, maging kapitbahay natin.
Oh, kapitbahay.
Bahay na pulis.
Ay! Welcome to my vlog! Dali nakita ikaw mamaya ni ano tayo maguyang.
<laughs>
Lani!
Hala nga ne, dalay.
Ulan! Nandito yung kapatid mo!
Hello!
Oh. <laughs>
Nayari na ako nimo ah.
Nayari na ka na ako. Ano kali? Oh, abang ra ko ano kali?
Sa kanya nga.
Al, ano yung ladder? Ay, bapay may pag magpa-blessing ra kat may imbitahara kami magkaon ra.
Golden bed. Bed.
Ha? Ano kila Chad Bell ang ginagawa mo kay Sophia? Tignan mo yung dalawa, oh. Mm. Si Sophia.
Ay, galing.
Oh.
Magsayaw daw kayo niya, Ate Meg. Oh, for the go.
Oh, yan.
La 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 la.
Mag-hi muna kayo. Sana ba yung camera?
Hello po.
Yan, oh, para mamaya makita kayo sa ano po sa vlog ko. Ay, dali, oh.
Ayan na nga siya. Hi!
Mga magandang mga dilag. Oh, yan.
Hi, Earth.
Ano mga pangalan? Siyempre, pa-introduce muna kayo.
Ano ba? Ano ba sa'yo? Ring. Ring.
So, siya daw si...
Kairan. Paki-follow na rin ako. Sabi paki-follow.
Oh, oh, pakipalo niyo po siya sa kanyang page. Si Wing.
Wait lang po.
Si...
Si Wayne.
Si Wing.
Si Kairan.
Si, si Karen.
Si Si Clarice.
Ikaw, sino ikaw?
Dinah po.
Si Dinah. Hindi makita si Dinah. Ano, ito naman, si Ganda.
Ang ganda ko sa camera!
<laughs> Lahat naman kayo magaganda. Ano ne? Mapana ako? Birthday ka kasi na ako. Pakain ka naman.
Ewan mo dito, mayroon akong kwan dito, no.
Anay, ano din ha? Anay, tawag ako ni Flor. Baka mayroon.
Ayaw mo ng hotdog, no?
Wait. Ano ka to, ne, Flor?
Sabi na akong natawag niyo ako.
Sabi ko magpamerienda ka.
Wala nga pa pang merienda.
Isang soft drinks din, may pampatunaw.
Ay, sa inyo tayo, nahiga sa kama mong mabango.
Ang mahal naman yung bedsheet ko din, four hundred plus yun.
Mura na nga yun.
Yung kay ano yun, eight hundred plus binayaran, dalawa.
Ay, dalawa naman pala. Ay, mura na nga.
Ay, one hundred, ay kay Joy yun. Ay, ang laki kay Joy, pinaano sa akin. May malulubat na ako, nag-warning na. Nag-warning na. Di na ako kaabot sa bahay. Mauupuputol ang ano ko. O, atensyon. Wala na. Lubat na ako. Madadapa na ako. <laughs> Sige ni ha. Mas charge sana ako. Sana ba yung daan? Hmm. Malulubat na po tayo mga lode.